Hello guys! Welcome back to my channel, and for today's video, gagawa tayo ng content as souvenir dahil yung ating kaibigan na si Kuya Philbert ay exit na ng Saudi Arabia patawid ng U K kasama yung kanyang wifey na si Claire. And for today's video, makakasama rin natin si Eli, na girlfriend ng aking kapatid sa K O K na si Val. So ito si Eli at si Claire. Hi! So yan. So sila yung mga kasama natin for today's video. Yan. Nandito din si Kuya Philbert. Kuya Phils! Hi! Ayan o. Oh. Haba pa rin ang buhok niyo. Oh. Grabe. So yan, ikot-ikot tayo dito tapos hanap tayo ng restaurant sa kakainan at magkakape tayo later. So see you later! So dito naman tayo nakapasok ulit dito sa may uh, art gallery dito sa may Villaggio Restaurants Village. So kasama natin si Kuya Philbert, si Claire, at si Eli. Kasi palipad na to sa Tuesday itong mag-asawa papuntang U K. So magdi-dinner kami today, magkakape, sasagarin ng bonding at fellowship. So before that, nag-ikot muna tayo dito sa Villaggio bago tayo pumesto sa kainan. Yan. So yan yung ating update for today's video. So gagawa ko ng, ng vlog para may souvenir tayo with Kuya Phils, nila Claire at Eli. Dahil soon si Eli pa-exit na rin to ng Saudi. Yan. So samahan nyo kami kung saan kayo makakarating later. So let's go! So ayan guys, um, O T W na kami, papunta naman ng Ajdan Walk kasi hindi kami nakahanap ng kakainan doon sa Villaggio. So ayan, nandito na tayo ngayon sa ano, Heaven. <laughs> Hindi na rin sasabihin. <laughs>
Hindi alam ko na tawag din. Heaven na lang.
Roundabout to guys.
Roundabout.
Kaya iikot lamang, guys.
Ang saya. <laughs>
Oo nga naman, roundabout naman talaga to.
Gusto ako maka-experience lang.
Nandito kami sa roundabout guys. Umikot si Kuya Phils talaga oh.
Gusto ako maka-experience malamig
Bida po sa heaven. Sabi life. Umikot ako three sixty.
Mm. Pwede nang lumabas sa circle.
Pwede na, pwede na.
Yun po yung itsura ng roundabout.
Hindi na rin sasabihin. Basta kumuha lang din ako kasi si Claire nakita ko nagbibideo.
Ito na yun, D three.
Ayan guys, so nandito na tayo sa Ajdan Walk, sa Cheesecake with Claire and Eli.
Literal na cheesecake.
So, so literal na cheesecake. Naghahanap ng ano.
Key lime for the win.
Ayan. Anong gusto niyong kainin dyan? Kasi mabuti. So, dito na kami guys sa may loob ng Cheesecake Factory. Sa, dito kami sa table at ang server namin, syempre, katropa natin si Mark. Ayan.
Tsaka barbecue sauce siya. Together with side ng
Tapos, ayan na. Na-serve na rin yung ano, complimentary bread nila. So, order muna, ta order muna tayo. Then later, pakita ko sa inyo kung ano yung pagsasaluhan namin for today's video. See you later.
Rice, pwede rin rice.
Ayan guys, naka-place na kami ng order namin. At ngayon, habang nag-aantay, may isang kausap si Eli dito.
Yeah, we're so proud of you, Eli.
So pakita naman yung kausap mo para masama siya sa vlog. Ilapit mo sa...
Kita ba?
Ayan siya guys, yan. Hi! So sama natin sa vlog si Val. So ayan, masyado madrama. Nag-P M yan yung nakaraan. Ang daming sinasabi. So yan guys, maghugas muna akong kamay para makakain tayo ng complimentary bread. So see you later! So ito na yung ating food. Ito yung order ko, no?
Style Louisiana pasta since
Gutom ka? <laughs> Hindi, for to share in order ko guys.
the Chicken Little, ah.
Ito naman yung order. Order ni Kuya Philbert.
Ito yung little ko daw.
Hi. Excuse me. Would you mind if I change the, your plate?
Yes.
Okay, thank you. Yeah. Yan, so ito yung ating order.
Thank you.
Parang mga mas malalaking plato na.
Si Rayan, tsaka si ano pala ito, oh, si Rayan.
Ah, dito to. Anything for you, ma'am.
Ay, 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 ay.
Ito sa gitna.
Ang mga katropa ko to, Claire, si ano, si Rayhan, tsaka si Mark. Nakikita niyo yan sa post ko malamang.
Dalawa yun talaga sis.
Ito po yung steak Dayan with salted salmon.
At yung order mo kay Phil?
Sa inyo ito, ma'am, no?
Ah, dito na lang po sa bandang gitna.
Thank you so much, my friend.
Thank you, Rayan.
Ito na lang po sa'yo.
Thank you. At yung order ni Claire.
Ah, sige, sige.
Ah, ayun o.
Wow, so nice. Pwede magpa-picture?
Oh, sure, sure.
Tama pa kami.
Oo naman. Pati kayo, umupo na rin kayo dito.
Gugroupie muna tayo bago tayo kumain. Let's go! So yun, may pa-parmesan cheese pa si Rayhan. Thank you, Rayhan. Thank you. Kaya magpapapicture muna tayo for today's video. Let's go!
Balik ka, picture ka na.
Two, three, sandali po, naka-video. <laughs>
Ito guys, matigas ulo oh. Kumain pa rin siya ng ano, ng bawal oh. Tingnan natin. Aray, aray. <laughs> Tumalab agad.
So, ayan.
Look a baby alive.
Okay lang.
Kumakain pa rin kami. Time check. Anong oras na ba? Ayos lang.
Oh. eleven ano, twenty-five.
Thank you.
eleven twenty.
eleven?
eleven.
eleven forty-four. Nanginginain tayo mga kabayan. May pasok ka bukas, Eli, di ba?
Yes.
twenty-five lang, hindi forty-four.
twenty-five?
Hmm.
Ah, okay. eleven twenty-five pa lang pala.
twenty-four.
So, ayan guys.
Nagpasok, pasok for the win.
May pasok pa kami bukas ni Eli. So, bye-bye guys. Kain ulit tayo. Kain na tayo. So, ayan guys.
Kawawa na.
Um, titikman na ni Claire at ni Eli yung classic cheesecake nila dito.
Cheers.
So, hingin na natin agad direct ang kanilang uh, review and feedback. How was it?
Maasim.
Maasim. Ikaw, Eli?
Gusto ko. I like it.
Masarap pero maasim.
Like it? Gusto mo yan.
<laughs> Kaya
<laughs>
Gusto ko pala yung maasim.
pala maraming whip. Hindi, kaya kaya siya maraming whipped cream pang neutralize ng taste.
Pang,
Sabi, parang uh, yung pagkagana mo, ilalagyan mo ng ganito konti.
Kailangan para ma-neutralize yung asim.
Oo, ma-neutralize. Ganun daw yung kain.
Asim.
Tapos ikaw naman, Kevils.
Parang nakasimangot tong ano, tingnan mo to. Oo, oh, para siyang mukha, nakasimangot.
<laughs> Kasi mamot. Kasi dalawang shot lang daw ginawa eh. <laughs>
Mm. Pero dapat nga ba may cream?
Hindi, hindi pala ito para isang tao.
Mm.
Kailangan marami kayong kakain.
Yeah. Ang tinaitsura, ang puro.
Oo, sabi mo kanina, ikaw, ano sa'yo?
Oh.
Anong order mo? Ah, tigisa na lang tayo.
Siyempre, diretso ko na rin pala sa, para sa ating content. Tanungin natin yung review ng ating mga ka-Saudi Living kung ano yung nag-top sa kanila sa aming kinain today. So, hingin na natin agad kay Kuya Philbert. Kuya Phils, ano yung nag-top sa'yo sa order natin?
Ay, grabe naman.
Um, though alam ko na yung roasted yung pinaka-favorite mo.
<laughs>
Ano yung nag-top sa'yo?
Yung pasta.
Pasta. Anong pasta? Yung white sauce?
Hindi, yung basta parang spaghetti na
Yung red or
Yung red.
ganito kahaba lang.
Yung red. Ah, okay. So, di pa tayo.
Ayun lang, hindi naman ako pwede kumain ng karne kasi ikaw nga may gout, di ba?
Oo, talaga iniskandalo ko dito eh, no? Parehas kami guys, my God. Nauna lang siya mga three years.
Three years ago. Kaya yun nga yung pasta sa ano.
Yan. Pasta. So, yun. Ako mauna rin ako sumagot. Uh, yung pasta din, pero yung white sauce naman, yung ano, ano Louisiana chicken chicken na pasta ang nagustuhan ko.
Mauna ko sa pangalawa. Yung may chicken.
So, next natin na yan ng ano, ng comments and review, si Eli at si Claire. Yan. Ano yung nag-top sa'yo, Claire?
Yung steak.
Steak naman.
Kasi masarap yung sauce.
Yung sauce ng steak.
Tsaka yung ano niya, yung yung medium rare niya, hindi siya malansa. Kasi meron ako natikman na medyo may aftertaste. Ito wala. Na-overpower siya ng sauce. Steak.
Steak naman sa kanya. How about kay ano, Eli naman?
<laughs> Yung pasta na red.
Oo, pareho kami.
Four cheese pasta, yun yun. Tsaka na may chicken.
Five cheese yun.
O, five cheese na siya kasi may parmesan cheese.
May parmesan nga.
So, panglima yung parmesan cheese. Tsaka, mashed potato.
Tsaka yung roasted.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Yung mashed potato, tsaka yung corn, sa side dish ng roasted.
Ay, oo. Oo nga. Ay, sarap nga ng mashed potato.
Yun.
Thank you, thank you. Oo nga pala guys, masarap yung mashed potato nung ano order ni, ni Claire.
Oo, masarap ang
Tsaka yung kay Kuya Philbert sa frosted na, <laughs> na ano na corn. <laughs> Ang sarap. So yan, na-enjoy namin. So yun guys, so, tignan natin kung makakalipat tayo dun sa likod sa Ajdan Rice sa coffee shop. Punta tayo dun, no? Ayun, so to be continued yung ating content dun sa may Mantorose sa tabing dagat naman. See you later. So after natin kumain guys, time check. It's, anong oras na ba? twelve forty A M Lilipat naman tayo dun sa may Mantorose. Siyempre sinusulit na natin yung bonding time with Kuya Philbert, Claire, and Eli. Dahil next na makakasama ko to mga to sa bakasyon nila sa Pilipinas, I think twenty twenty-five, January twenty twenty-five. So sa kasal yan ni Eli at ni Val. So yun guys, tara let's! Yan, so dito tayo sa Mantorose guys, sa tabi ng Khobar Corniche. Pasok tayo.
Sige, sige.
So, pasok guys. Yan. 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 Hi!
Ate Brenda pala dito.
So, dito tayo magkakape-kape or tsaa sa loob guys. Ayan guys, so nandito na kami sa Mantorose. Siyempre, bago ko i-close tong vlog na to, tanungin natin sila ng very quick um, kung kailan, gaano pa sila katagal dito sa Saudi, first company ba nila to, first job, or kung ano yung ano, nagtulak sa kanila para mag-apply patawid ng U K. So kasama natin ulit sila. Si Kuya Philbert ang unahin natin. Um, si, oh, sige.
Ako na siguro kasi ako yung pinaka, ano, eh, pinakamalapit sa'yo.
Okay, go Kuya Phils.
Hindi niyo masabi, pinakamatagal.
<laughs> Uh, Kuya Phils, yun yung ating question.
Pinakamalapit.
Gano'n ka na muna katagal dito sa Saudi?
Ah, uh, Saudi, ano, two thousand nine, so fourteen years.
fourteen years ka na.
Second company, two years ako sa Jeddah.
Tapos,
Tapos the rest dito na. Balik, two, two company lang.
dito na. Okay.
Mm, tapos, ah, uh, ano pa yung isang question nga?
Uh, ano yung nag, ano, tulak sa inyo? I think si Claire yung sasagot noon.
Ay, ito, ito.
Nagtulak.
Ay, ito siya nagtulak. Ay, ay, siya nagtulak.
<laughs> Tinulak.
Yan. Ito, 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 ito.
Uy, baka mamaya matapon yung tea.
Ito ho.
<laughs> Yun yung nagtulak.
Natulak siya yung T V. Tinulak mo. Sinadya mo i-post.
Ah, uh, si Claire ang papasagutin natin noon ng ano, ano yung nagtulak sa kanila para lumipat from K S A papuntang U K. So, ito naman si Claire.
Yan o, yan o, nagtulak.
Ano?
Yan o.
Um, Future. Stability. Kasi ano, mahirap magpamilya sa Middle East. Hindi naman tayo pwedeng maging citizen dito eh. Yan, pag nagkaroon ka ng anak, hindi pwedeng tumira dito ng libre.
Mm-mm.
May bayad na yung ikama. Unless siguro government, but still. Kahit pa magtagal kayo dito, iba pa din pag established yung future ng kids. Imagine pag nagkaroon ka ng anak sa Europe, hindi na nila kailangan mag-apply ng visa pag gusto nila mag-tour. Yung mga pangarap natin, sa kanila natutupad.
Mm-mm. So, gaano ka nakatagal dito sa Saudi, Claire?
Two years, one month, and thirty-eight <laughs> days. Charang, hindi, two years na contract.
Wow! Ah.
Isang contract lang, sinundo ko lang siya.
Ah, yeah.
<laughs> No, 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 seriously.
Okay.
Uh, ano lang, baby step lang talaga. U K talaga yung balak kong puntahan. Eh, syempre, para hindi na tayo mahirapan magbayad ng mga requirements.
Requirement.
Dito na lang. Baby step. Kumbaga, dito kasi, may pambayad ka na ng pang-exam mo puntang ibang country.
Mm-mm.
Ganun.